Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong format na gagawin sa darating na twenty twenty-five All-Star Game. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng paglaruin na nga daw po ng Los Angeles Lakers si Quincy OLIVARI. Gaganapin nga po mga katrops ang darating na twenty twenty-five N B A All-Star Weekend sa lugar ng San Francisco, California, sa loob mismo ng Chase Center. Yes, ang J S W nga po ang mag-host sa isa sa mga pinakainabangang event ngayong season. Kaya gusto nga po ng kanilang team, lalo na ni Stephen Curry, na mas lalong maging excited at competitive ang lahat ng mga kompetisyon sa All-Star Weekend. Naibalita na rin naman nga po na mismong si Stephen Curry ang nag-request at nakipag-usap kay N B A Commissioner Adam Silver para bumuo ng ilang mga bagong event sa All-Star. At mukhang sumusunod rin naman nga po sa kanyang mismong liga matapos ibulgar ngayong araw na magkakaroon nga na po ngayon ang N B A ng bagong format dito. Ayon nga po sa inilabas na proposal, pagbobotohan nga na po ng N B A executive, players, coaches, at ang union personnel kung gagamit sila ng bagong four-team tournament style format na kinabibilangan ng tatlong team na merong walong All-Star at ang mananalo sa Rising Stars. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng paglaruin na nga na po ng Los Angeles Lakers si Quincy OLIVARI. Maayos na nga po mga katrops ang sitwasyon ngayon ng Lakers since pagkatapos nga po ng kanilang pagkapanalo ngayong araw kontra sa Spurs ay umabot na nga po sa four games ang kanilang win streak at nakabalik na rin naman nga po sila sa wakas sa ikalimang pwesto sa standings ng West sa kanilang record na eight wins at four losses. At kapag nanalo pa nga po sila sa pangalawang game ng kanilang back-to-back laban sa New Orleans Pelicans ay tuloy na nga po silang aangat muli sa ika-top three. At kasabay nga po na magandang nangyayari ngayon sa Lakers ay nakakasagap pa rin naman nga po sila ng magandang balita tungkol sa kanilang G-League team na South Bay Lakers, especially sa kanilang two-way player na si Quincy OLIVARI matapos nga po itong magtalang muli ng thirty-three points, six rebounds at five assists sa kanilang game ngayong araw laban sa Santa Cruz Warriors. Yes, nagkaroon na naman nga po ito ng napakagandang performance sa kanyang pangalawang game sa G-League. At kapag nagpatuloy pa nga po ang kanyang pagiging consistent ay hindi nga po malabo na bigyan na siya ng pagkakataon ni Coach J J Redick na maglaro sa kanilang mga susunod na game. Lalo pat napatunayan nga po nito na meron siyang kakayahan na makatulong kina Anthony Davis at LeBron James. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.